Assalamualaikum, mga kabukid vlog. For today video na naman tayo, mga kabukid vlog. Bali, nia tanu sa palaw. Kagina nia tanu sa palaw, na nia menem ba ya nani merienda tanu. Nakataba tanu sa saging, alhamdulillah, kasi may merienda na naman tayo ngayong araw. So ito, oh. Ayan. Ayan, ito ang aming, lulutuin ko na naman ito mamaya, mga kabukid vlog. Yan ang kagandahan lang talaga pag dito tayo sa bundok, no? Tapos meron pa siyang kasama. Ayan, oh. Ito yung kinain ko kanina na nagla-live ako, na naputol lang dahil wala tayong signal ay. Ayan. Kahit ganito lang ito siya, guys, ay sobrang tamis nito. Ayan. Inshallah, pag-uwi namin ng bukid, pagbaba ng bundok, ay may dala ako sa mga anak ko na nandoon na hindi nakasama dahil nag-aaral sila. So, ayan. Ito siya, guys. Oh. Ayan. Kasi pag ganito, guys, na bungon or bugkot sa amin kung tawagin sa Maguindanao, na hindi naman ito siya masira agad. Kahit ilang araw pa, basta hindi lang siya nabalatan, ay hindi talaga siya masisira. Mas lalo pa siyang matamis kung ano talaga, mahinog na mahinog na siya talaga siya. So, ito, mga kabukid vlog. So, mamaya, mga kabukid vlog, ay pupunta na naman tayo doon sa may maisan na malapit dito sa aking bahay para manguha na naman tayo. So, ito ang aming ano, ipinapakita ko lang sa inyo, mga kabukid vlog, yung buhay ko dito sa bundok kaysa doon sa baba. Pag dito kasi sa bundok, guys, ay kahit wala akong pera, hindi talaga ako namroblema kasi may mga saging, may mga gabi akong nakukuha na gulay, mga puso ng saging, ganito, may mga prutas na pwede mong kuhanan kahit konti lang yung kanyang bunga, kinakain naman lang. So, ayun, mga kabukid vlog. So, ipapakita ko sa inyo, mga kabukid vlog, yung area dito sa amin kung gaano kaganda. So, ito, guys. Pasensya na kayo sa aking sinampay. So, ayan. Ayan. Kung makikita niyo lang talaga, mga kabukid vlog, yung area dito sa aming lugar. Kaso nasisilang tayo na ano ng araw kaya hindi makita yung bundok na nakapalibot diyan. Ganito lang talaga ang buhay ko, mga kabukid vlog. Ako isang nanay na nagsisikap para sa aking mga anak, kaya sana ay na-inspire kayo sa aking mga video, or alam ko talaga na maraming related sa aking mga post na totoong buhay yung aking pinapakita sa inyo na hindi ko naman lang ginagawang content. Nagko-content ako pero totoong buhay ko. Totoong nangyayari sa aking araw-araw, sa pamilya ko, hindi, wala akong ano talaga. So, ayan. Mga ilang araw, mga kabukid vlog, ay dahil yung anak ko ay medyo okay na, ay magbaba na kami dun sa bahay namin sa bukid kay para makapasok na naman siya ulit sa school. Kasi inakyat ko naman siya dito sa bundok, guys, kasi marami akong anak. Siyempre, sabi nila, nakakahawa daw yung sakit na ganun. Chicken pox ba yun? Ano ba yun? Pangato sa atin eh. Pero sabi ko, siyempre, sa takot ko na baka magkahawaan eh, mas lalo akong mamroblema. Kaya sabi ko, dalhin ko na lang muna sa bundok kasi ano talaga, doon ko na lang gamutin. Or kaya marami kasi akong, dinala ko naman kasi dito, guys, kasi lagnat na lagnat, ang dami ko nang pinapakain sa kanya na sinabi ng mga kapitbahay na ganito ang pakain mo sa kanya para yung ano niya ay maglabas, ganyan, ganun, ganun. So yung hindi na siya talaga, hindi talaga na ano talaga, may lagnat pa rin, tapos madaming tumutubo, ay yun, nag-post na ako, nag-video ko para humingi ng tulong na anong magandang gamot doon. Kaso may nagba-bash pa sa akin, kaya okay lang yun, importante ay wala akong ginagawa, wala akong tinatapakang tao. Kung ano nakita niyo, guys, ay ayun na po yung buhay ko. Kaya sana naman ay Suportahan niyo na lang ako, guys, kaysa nagsasalita tayo ng masakit sa kapwa natin ay kung wala man lang talaga tayong nautulong ay huwag na po tayong magsalita ng hindi maganda. Kasi hindi po talaga tama yun. Kasi kung ikaw kaya ang pagsabihan ng ganun ng hindi maganda na ganun nga sinasabi mo na kahit wala ka namang ano, masasaktan ka rin, no? Di ba? Kaya wag po tayong gumawa ng hindi maganda, magsalita ng hindi maganda sa kapwa natin. Lalo na kung kapwang-kapwa talaga natin ang mga Moro. Kaya yun lang po ang masasabi ko, gandahan lang po natin ang ating ugali kasi yan po ang madadala natin doon sa ating kamatayan o doon na tayo sa ating pakuburan. Kung ang madala mo doon sa ikakamatay mo or sa pakuburan mo ay sama ng ugali mo, ay imbis na yung taong kinagalitan mo o yung taong nanlait mo, minumura mo o ano dyan, ay sasabihin na buti nga sa kanya kasi sama ng ugali. Hindi ka talaga makapunta sa paraiso. Hindi ka talaga makasulga. Mas maganda talaga yung pag tayo ay mamatay or magandang ano yung ating madala na si ano naman, sayang, sayang si ano, uy, namatay siya, napakabait niya, ganyan. Ganyan ang dapat na ano. Kaya yan lang po talaga masasabi ko. Maraming maraming salamat po. Ito na po ang aking buhay dito sa bundok. Bundok bukid po ang aking trabaho, guys. Ako po ay walang inaatrasan, basta halal na trabaho. Kahit nag-harvest kami ng mais sobrang init, ginagawa ko lang yan. Hindi ko lang talaga naipakita lahat ang aking trabaho dahil yun nga, walang kuryente dito sa bundok, laging solar ang sinasarjan ko. Kaya minsan lobat ang cellphone, pumupunta lang tayo doon maghanap ng pagkakakitaan sa pag-harvest ng mais ay hindi tayo nagkakadala ng cellphone. So ayun, maraming maraming salamat mga Kabukid Vlog. Pa-share naman ang aking video for today. Laking tulong sa laki ni Kabukid Vlog. So yan, thank you for watching.